Sino ang dapat makumpilan? Lahat ng nabinyagan ay kailangang makumpilan. Bagamat may bisa ang binyag, kinakailangan din nila ang kumpil at Eucharistia upang maging ganap ang pagiging Kristiyano at kasapi ng Simbahang Katolika. Itong tatlong sakramento, ang binyag, kumpil at Eucharistia, ang tinatawag na mga sakramento ng pagtanggap sa sambayanang Kristiyano o Sacraments of Initiation. Sa tulong ng Espiritu Santo, pinapatatag ng kumpil ang pananampalataya ng lahat ng nabinyagan. Ang kinukumpilan ay nagiging tagapagpatunay at tagapagtanggol ng pananampalataya. Maaari ng kumpilan kapag nakarating na sa sapat na gulang, gulang ng pagpasya o age of reason. Sa ating bansa, ito ay pangkaraniwang labing dalawang taong gulang o higit pa. Kailangan din matapos ang kanyang paghahanda para sa sakramento ng kumpil, pag-aaral ng katesismo, pagdarasal at pangungumpisal. Sarili na niyang sasariwain ang mga pangako sa binyag o renewal of baptismal vows na binibigkas para sa kanya ng kanyang mga magulang, ninong at ninang. Buong puso na niyang aakuin ang pangako bilang pagsasariwa ng pananampalataya sa pag-anib sa simbahan. Ang nakumpilan ay maaari nang tumugon sa pag-ibig ng Diyos tungo sa buhay na Katolikong ganap. Pagninilay. Bilang isang nakumpilan, paano ako magiging ganap na Kristiyano sa aking buhay pananampalataya? Sa aking ugnayan sa aking kapwa, lalo na sa mga mahihirap at sa kalikasan. Panalangin. Panginoong Diyos, sa pamamagitan ng kumpil, manahan nawa sa aking buhay ang Espiritu Santo. Pagkalooban ninyo ako ng sigla at katatagang mamuhay ayon sa iyong kalooban. Amen.